Ang kasal ng sarili kong kapatid, akala ko, isa ito sa pinakamasayang araw sa buhay namin. Pero ang katotohanan, binigyan nila ako ng pekeng imbitasyon. Isang imbitasyon na sinadya nilang gawin para hindi ako makarating. Kaya ngayon, narito ako. Hindi bilang bisita, kundi bilang ganti. At sa paglabas ko mula sa aking sasakyan, kasama ko ang mismong security ng venue, handang ipatigil ang pinakamalaking panloloko sa buhay ko. Walang bahid ng pagdududa sa aking mga mata, kundi purong determinasyon. Ang kasal na ito ay hindi magpapatuloy. Ako si Andrea. At sa edad na twenty-five, masasabi kong ang buhay ko ay tila pinagpala. Biniyayaan ako ng gandang madalas na napupuri, mula sa mahaba at itim kong buhok, sa malalim kong mga mata, hanggang sa kutis kong tila pinaninirahan ng araw. Pero higit pa sa panlabas na anyo, ang aking matalas na pag-iisip at ang aking sipag ang naghatid sa akin sa kung nasaan ako ngayon. Nagsimula ako sa simpleng pangarap, pero sa loob lang ng ilang taon matapos akong makapagtapos ng cum laude, mayroon na akong sariling apartment sa syudad, isang magandang sasakyan, at sapat na ipon na magbibigay sa akin ng seguridad. Ang aking pamilya ay simple lamang. Mayroon akong nakatatandang kapatid na lalaki, si Marco. Sa aming dalawa, ako ang laging maseryoso at mas praktikal. Si Marco naman, mas masayahin at minsan ay mapuso. Pero sa kabila ng aming pagkakaiba, kami ang magkasangga. Bilang magkapatid, marami kaming pinagdaanan. Ako ang laging nandyan para sa kanya, handang umalalay sa pinansyal o emosyonal na pangangailangan. Siya naman, bagamat minsan ay nagiging pabaya, ay ang aking kuya, ang una kong kasama sa mga kalokohan, ang aking tagaprotekta. Kami ang sandigan ng isa't isa, lalo na sa aming mga magulang na matatanda na. Ang aming buhay ay tahimik, kung minsan ay may bahid ng ingay ng pamilya, pero laging may kapayapaan. Ito ang aking normal. Ang kapayapaan na iyon ang aking pinanghahawakan. Ang kapayapaang iyon ay unti-unting nabasag nang ipakilala ni Marco si Sofia. Naalala ko pa ang araw na iyon. Isang linggo ng linggo sa aming tipikal na family lunch. Si Sofia ay dumating, nakangiti at agad na bumati sa lahat. Sa unang tingin, kaakit-akit siya. May matamis siyang ngiti na halos hindi mawala sa kanyang labi. Ngunit, sa loob-loob ko, may kung anong bahagi sa akin ang nakaramdam ng pagkailang. Parang may hindi tugma. Soulmate ko, ipinagmamalaki ni Marco. Magiging misis ko na. Niyakap niya si Sofia ng mahigpit. Napilitan akong ngumiti kahit na may bumabagabag sa akin.
Sa simula, pinilit kong isipin na baka sanay lang ako sa routine at ang pagdating ni Sofia ay bagong adjustment lang. Pero habang tumatagal, unti-unti kong napansin ang maliliit na pagbabago sa kilos ni Marco at sa ugali ni Sofia. Hindi ko pinalampas ang mga titig ni Sofia sa akin, mga titig na matagal, mapanuri at tila may sinusukat. Kapag pinupuri ako ng aming mga tita sa aking career, ngingiti lang si Sofia, pero hindi niya maitago ang bahagyang pagkunot ng kanyang noo, na parang hindi siya masaya. Mayroong isang pagkakataon, habang nagpaplano kami ng bakasyon ng pamilya, nagbigay ako ng suhestyon tungkol sa lugar. Biglang sumingit si Sofia, ay, mas maganda siguro kung sa beach na lang. 'Di ba, Marco? Mas relax doon, bagay sa atin. At si Marco, agad namang sumang-ayon, kahit alam kong dati ay hilig niya ang bundok. Nagtaka ako. Ang mga ideya ko ay tila nawala ng bigat. Isang hapon, nag-usap kami ni Marco tungkol sa aking bagong kotse. "Kuya, ang ganda, di ba?" Masaya kong tanong. Ngumiti si Marco pero biglang sumingit si Sofia. "Ay, Andrea, hindi ka ba naubusan ng panggastos? Ang dami mong bili. Dapat nag-ipon ka para sa kasal mo." Nagulat ako sa kanyang sinabi. Ang tono niya ay parang nagpapayo, pero sa tingin ko, mayroon itong ibang kahulugan. Parang pinipilit niyang iparamdam na may kulang sa buhay ko, na mali ang aking mga prioridad. Sa mga sandaling iyon, hindi ko na lang masabi na ako ang laging nagbabayad ng bill ng mga magulang namin, ako ang madalas na sumasagot sa mga emergency ng pamilya. Hindi ko maintindihan ang intensyon niya. Ang kanyang mga salita ay nag-iwan ng isang nakakabahalang tanong sa aking isipan, sino ba talaga itong babaeng ito, at bakit parang unti-unti niyang binabago ang lahat? Ang mga maliliit na pagdududa ay mabilis na lumala. Hindi na lang basta mga titig o pahiwatig ang ginagawa ni Sofia. Nagsimula siyang aktibong lumikha ng distansya sa pagitan namin ni Marco. Tuwing tumatawag ako kay Marco, halos palagi na si Sofia ang sumasagot, o di kaya ay sasabihin niya na abala si Marco at tatawag na lang daw ito. Pero hindi naman tumatawag. Sa mga family gathering, si Sofia ang laging nakakapit kay Marco, tila pinipigilan siyang lapitan ako. Kapag nagpaplano kami ng mga lakad, palagi siyang may dahilan para hindi ako makasama, o kaya ay sasabihin niya, "Naku, Andrea, baka naman abala ka. Kami na lang ang sasama kay Marco." Ramdam ko ang paglayo ng kapatid ko, isang malalim na sakit sa dibdib. Mas naging critical si Marco sa akin. Ang kapatid kong dati ay laging humahanga sa aking mga tagumpay, ngayon ay laging may masabi. "Andrea, bakit hindi ka pa rin nag-aasawa? Hindi ka na bumabata," sasabihin niya, mga salitang alam kong hango sa bibig ni Sofia.
Ang kanyang boses ay tila maihalo ng pagkadismaya. Masyado kang maraming ginagastos. Kailangan mo nang magtipid. Parang nakalimutan niya na ako ang madalas na sumasagot sa mga gastusin ng aming pamilya, ako ang laging tumutulong sa mga magulang namin. Ang pinakamasakit ay kapag sinusubukan kong ipaliwanag ang sarili ko, hindi siya nakikinig. Nakikita ko sa kanyang mga mata ang pagkiling kay Sofia, isang pagkapit na hindi ko maintindihan. Isang hapon, nakita kong nagpost si Sofia ng litrato sa social media. Siya at si Marco, kasama ang aking ina, habang nagbabonding. Ang caption, "Happy Family Time. Napakaswerte ko sa aking future mother-in-law." Ang litrato ay nagpakita ng ngiti sa labi ng ina ko, pero ang pusod ko ay kumulo. Hindi ako naimbitahan sa family time na iyon. Doon ko napagtanto na sadyang inilalayo na ako ni Sofia sa aking sariling pamilya. Ang mga maliliit na gawaing ito ay nagdulot ng malalim na pagdududa sa aking isipan. May mali. Ramdam ko ang pagbabago sa atmosfera sa tuwing naroon si Sofia. May bahagi sa akin ang gustong sabihin kay Marco ang lahat ng aking nakikita, pero alam kong hindi siya makikinig. Nakikita ko kung gaano siya nabubulag kay Sofia. At ang pakiramdam na iyon, na pinaghihiwalay ako sa aking sariling kapatid, ay ang simula ng aking paggising. May mas malaki pang problema at kailangan kong malaman kung ano iyon bago pa mahuli ang lahat. Ang mga hinala ko ay unti-unting naging katotohanan. Hindi na lang basta suble ang mga galaw ni Sofia, naging mas lantaran na ang kanyang paninira at pagmamanipula. Isang gabi, habang nag-scroll ako sa Facebook, tumambad sa akin ang post ng isa naming pinsan. Isang litrato ni Marco at Sofia, kasama ang ilan sa aming malalayong kamag-anak na nagpaplano daw ng wedding details. Ang caption, "Finally, Andrea is out of the picture. No more drama." Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Hindi ako naimbitahan sa pagpaplanong iyon at ang caption na iyon ay parang isang direktang atake. Agad kong tinawagan ang pinsan ko. Doon niya inilahad ang lahat. Sinabi daw ni Sofia sa kanila na ako raw ang nahihiya o ayaw daw makialam sa mga plano ng kasal. Mas masahol pa, sinabi rin daw ni Sofia na ako raw ay nagtatampo dahil hindi ko raw gusto si Sofia, kaya hindi ako sumasama sa kanila. Ang mga chismis na ito ay mabilis na lumaganap sa buong pamilya. Nagsimula akong makatanggap ng mga tawag mula sa mga tita at tito na nagtatanong kung bakit daw ako galit kay Sofia. Sinabi raw kasi ni Sofia na kinakainggitan ko lang daw siya dahil mas maganda siya sa akin at siya ang napili ni Marco. Ang lahat ng ito ay puro kasinungalingan. Ang tanging gusto ko lang ay ang kaligayahan ng kapatid ko. Pero ang mga malisyosong kwento ni Sofia ay unti-unting sumisira sa aking reputasyon sa loob ng aming pamilya. Ang galit at pagkabigo ay nag-umpisa na mamuo sa aking puso. Paano niya nagawa ito sa akin?
Paano niya nagawang manipulahin ang lahat? Ang sakit na isipin na ang kapatid ko ay hinahayaan lang siyang gawin ito. At pagkatapos, dumating ang imbitasyon. Isang hapon, habang nagbabasa ako sa aking apartment, may nagdoorbell. Pagbukas ko, may delivery rider na nagbigay sa akin ng isang makintab na sobre. Agad kong binuksan, excited na makita ang detalye ng kasal ni Marco. Inaasahan ko na isang formal na imbitasyon na may pangalan ko at kumpletong detalye. Pero pagkabukas ko, nagulat ako. Ang imbitasyon ay maganda, pero walang pangalan ko. Walang detalyadong R S V P card. Isang generic na save the date lang, na may simpleng "you're invited" at ang petsa at lugar ng kasal. Wala ring instruction kung paano mag-R S V P. Ni hindi man lang sealed ang sobre. Ang mga wedding invitation na nakita ko dati, iba ang kalidad. Mas personal. Mas detalyado. Doon ko napagtanto na may malaking mali. Bakit hindi personal ang imbitasyon ko? Bakit walang guest card? Bakit walang contact person? Sino ang gagawa ng ganitong klaseng imbitasyon para sa sarili niyang kapatid? Hindi ito nagmukhang isang tunay na imbitasyon. Nagmukha itong isang panloloko. Isang panloloko na may layuning pigilan akong makarating sa kasal ng sarili kong kapatid. Ang sakit. Ang sakit na isipin na gagawin ito ng isang taong halos itinuring kong pamilya, isang taong pakakasalan ng aking kuya. Hindi ito maaaring palampasin. Kailangan kong malaman ang buong katotohanan. At kapag nalaman ko, hindi ko hahayaang makalusot sila ng hindi nagbabayad ng matinding presyo. Ang pekeng imbitasyong iyon ang naging mitsa ng aking pagganti. Ang aking tahimik na galit ay naging matinding determinasyon. Hindi ko na hahayaan na baliwalain nila ako. Nagpasya akong imbestigahan ang lahat, piece by piece. Ang unang hakbang ko ay ang makipag-usap sa ibang kamag-anak na inimbitahan sa kasal. Nagsimula ako sa aming Tita Helen, na kilala kong hindi marunong magsinungaling. "Tita, natanggap niyo na po ba ang imbitasyon sa kasal ni Marco?" Tanong ko, sinisikap na maging kaswal. "Andrea. Maganda, di ba? May R S V P card pa nga. At may contact number doon sa likod para sa inquiries," sagot niya. Agad kong hiningi ang kopya ng imbitasyon niya. Nang makita ko, nanlumo ako. Ang imbitasyon niya ay may embossed na pangalan, may detalyadong R S V P card na may petsa ng deadline, at mayroong opisyal na contact number ng wedding planner. Ang sa akin, wala sa mga iyon. Plain at generic. Parang binili lang sa tabi-tabi o ginawa lang sa printer. Ang mas nakakagulat pa, sa R S V P card ni Tita Helen, nakalagay ang aking pangalan sa listahan ng mga invited guests, ngunit may handwritten note na "Declined, Andrea." Hindi ako makapaniwala. Hindi ako tumanggi. Wala akong sinabi kahit kailan na hindi ako dadalo. Sa katunayan, excited ako para sa kapatid ko.
Nagsimula akong tawagan ang iba pang kamag-anak at kaibigan. Ang lahat sila, nakatanggap ng parehong formal invitation na may R S V P. At sa bawat isa sa kanila, nakita ko ang declined, Andrea sa kanilang listahan. Unti-unti, bumubuo ang isang malaking litrato ng panloloko. Ang pinakamasakit na katotohanan ay lumabas nang makipag-ugnayan ako sa wedding planner. Nagkunwari akong isa sa mga kamag-anak ni Marco na nagko-confirm ng detalye para sa isang relative na may sakit. "Ma'am, may isang Andrea po ba sa guest list? Kapatid po siya ni Marco," tanong ko, sinisikap na maging kalmado ang aking boses. "Ay, ma'am, si Miss Andrea po. Ang alam ko po ay hindi siya makakarating. Personal po itong sinabi ni Miss Sofia sa amin na nag-decline si Miss Andrea sa kasal," sagot ng wedding planner, ang boses ay puno ng kaswal na tono. "Nagpadala lang po kami ng save the date sa kanya bilang courtesy, pero ang instructions po ay hindi na siya i-include sa final guest count para sa catering." Doon ako natigilan. Ang bawat salita ay tumatak sa aking isipan. Hindi ako disimbitado. Sila ang nagpakana na hindi ako invited. Pinaniwala nila ang lahat na ako mismo ang ayaw dumalo, samantalang ang katotohanan ay pinaghihiwalay na nila ako sa kapatid ko, sinisiraan ako, at niloloko ang lahat. Ang sakit na iyon ay nagpabago sa akin. Ang galit na nararamdaman ko ay hindi na lang basta galit, ito ay isang malamig, kalkuladong determinasyon. Ang plano ni Sofia ay hindi lang basta pag-iwas sa akin, ang plano niya ay burahin ako sa buhay ni Marco, sirain ang aming koneksyon, at gawin akong masamang tao sa mata ng aming pamilya. Hindi ko hahayaan iyon. Hindi na. Hindi kailanman. Nagsimula akong magplano. At ang planong iyon ay hindi magiging tahimik. Dumating ang araw ng kasal. Isang napakagandang hapon. Ang venue ay engrande, isang grand ballroom na may libu-libong bulaklak, kumikinang na chandelier, at mga dekorasyong pinagkagastusan. Alam kong libo-libo ang ginastos dito, bawat detalye ay pinili ng may pag-ingat. Ang mga bisita ay nagkukumpulan, nagtatawanan, at naghihintay sa simula ng reception. Si Sofia, nakasuot ng napakagandang wedding gown, ay nagliliwanag sa gitna ng kanyang mga bridesmaid. Ang kanyang ngiti ay tila nagpapahiwatig ng pagtatagumpay. Akala niya ay nasa tuktok na siya ng mundo. Pero hindi niya alam, ang mundo niya ay guguho sa mga oras na iyon. Hindi ako nakasuot ng simpleng kasuotan. Nagsuot ako ng isang eleganteng dark blue gown na sumasalamin sa aking formalidad at seryosong intensyon. Ang buhok ko ay nakapusod ng maayos at ang aking makeup ay flawless. Akala nila ay hindi ako darating. Pero hindi lang ako ang dumating. Kasama ko ang head ng security ng venue, isang malaking lalaki na may seryosong mukha, at ang event manager, isang babaeng may matalas na tingin. Lumakad ako patungo sa entrada ng ballroom.
Nagulantang ang lahat. Ang mga bulungan ay nagsimula. Si Andrea. Akala ko ayaw niya dumalo. Naririnig ko ang mga tanong, ang mga sorpresa sa kanilang boses. Dumiretso ako sa gitna ng ballroom, kung saan naroon si Marco at Sofia, nakakapasok pa lang. Nakita ko ang pagkagulat sa mga mata ni Marco at ang pagkaputla sa mukha ni Sofia. Ang kanyang ngiti ay biglang nawala. "Andrea, bakit ka nandito?" Tanong ni Marco, halatang kinakabahan. "Nandito ako para sa kasal mo, kuya," sagot ko, kalmado ang boses, pero may tigas. "Pero bago magsimula ang selebrasyon, may gusto lang akong linawin sa lahat." Tumalikod ako at hinarap ang lahat ng bisita. Mahigit dalawang daang mata ang nakatingin sa akin. "Sa mga hindi po nakakaalam, ako po si Andrea, ang kapatid ng groom." Nagpatuloy ako, ang boses ko ay matatag at malinaw, umaalingawngaw sa buong ballroom. "Marami po sa inyo ang siguro ay nagtataka kung bakit ngayon lang ako dumating, o kung bakit kasama ko ang security ng venue. Simple lang po ang sagot, binigyan po ako ng pekeng imbitasyon sa kasal na ito." Nagulat ang lahat. Nagbulungan sila, ang ingay ay umalingawngaw. Nanlaki ang mata ni Sofia, ang kanyang mukha ay namutla. "Andrea, anong sinasabi mo?" Nagpapanik na tanong ni Sofia, ang boses ay nanginginig at halos mawalan ng kontrol. "Nagsisinungaling ka. Huwag kang magkunwari, Sofia," diretsong sabi ko, ang aking tingin ay matalim. "Alam kong ikaw ang nagpadala ng pekeng save the date sa akin. Alam kong ikaw ang nagkalat ng kasinungalingan sa pamilya na ako raw ang ayaw dumalo, nainggit ako sa'yo. At alam kong ikaw ang nagsabi sa wedding planner na nag-decline ako sa kasal." Kinuha ko ang pekeng imbitasyon sa aking bag at ipinakita sa lahat. "Ito po ang imbitasyon na ibinigay sa akin. Pagkatapos, kinuha ko ang ilang kopya ng tunay na imbitasyon na nakuha ko mula sa mga kamag-anak. Tingnan niyo po ang kaibahan sa mga imbitasyon na natanggap niyo. Walang kasyu. Walang detalye. Dahil ang layunin, hindi ako dumalo. Ang layunin ay burahin ako sa buhay ng aking kapatid." Lumapit ang event manager, hawak ang isang clipboard. "Totoo po ang sinasabi ni Miss Andrea. May instruction po kami mula kay Miss Sofia na hindi po siya kasama sa final guest list dahil po daw nag-decline siya." Ang kanyang boses ay formal at propesyonal. "Hindi totoo yan." Sigaw ni Sofia, halos maiyak at nagtangkang lumapit sa akin. "Nagsisinungaling siya. Inggit lang siya sa akin. Hindi ko siya pinakialaman." Inggit?
Mahinahon kong sagot, ang aking tinig ay mas matindi kaysa sa kanya. Sa anong bagay, Sofia? Sa panloloko at paninira ng pamilya? Kung iyon ang sukatan ng inggit, siguro nga. Pero ang ginawa mo ay hindi lang basta paninira. Ito ay pagtataksil. Bumaling ako kay Marco na nakatayo lang doon, tulala, ang kanyang mukha ay putlang-putla. Kuya, nagtiwala ako sa'yo. Hindi ko akalain na hahayaan mong mangyari ito. Handa akong tanggapin si Sofia sa pamilya, pero sinira niya ang lahat. Hindi lang niya ako siniraan, sinira niya ang kasal mo sa mata ng mga tao. Pagkatapos, tumingin ako sa head ng security na tumango sa akin. Sir, dahil po sa kasinungalingang ito at sa malisyosong pagtatanggal sa akin sa guest list, ang kontrata po sa venue ay hindi na valid. Ang kasal na ito ay binuo sa kasinungalingan at panloloko sa akin bilang direktang miyembro ng pamilya. Ito ay paglabag sa kasunduan. Agad na tumango ang head ng security. Miss Andrea is correct. Under the terms of our contract, any material misrepresentation regarding the guest list or the nature of the event, especially involving immediate family members, renders the contract null and void. Since the bride herself provided false information leading to the exclusion of direct sibling, this constitutes a breach of agreement. Humarap siya sa event manager. Shut it down. Ibig sabihin, sabi ng event manager na nagsimulang mag-utos sa kanyang staff, hindi po kami makakapagpatuloy. Kailangan po nating i-shut down ang event. Ang ballroom ay napuno ng gulo. Ang mga bisita ay nagsimulang magbulungan at magmadaling lumabas. Ang iba ay kumuha ng kanilang mga cellphone at nagsimulang mag-video. Si Sofia ay bumagsak sa kanyang upuan, halos himatayin sa hiya, ang kanyang mukha ay puno ng luha. Si Marco ay nakatayo lang doon, blangko ang tingin, halatang hindi makapaniwala sa nangyari. Ang kanilang grand wedding, ang pinangarap nilang selebrasyon, ay nagtapos sa matinding kahihiyan sa ilalim ng aking mga mata. Pinatigil ko ito. Hindi ko ininda ang sakit sa aking puso. Ang naramdaman ko ay isang matinding kaligayahan, ang kaligayahan ng katarungan. Ang kasal ay hindi natuloy. Ang grand ballroom na iyon ay mabilis na nilisan ng mga bisita, iniwan ang mga nagkalat na dekorasyon at ang matinding katahimikan na tila ba walang nangyari. Si Sofia at Marco ay naging sentro ng usap-usapan, hindi dahil sa kanilang kasal, kundi dahil sa kahihiyang naranasan nila. Ang reputasyon ni Sofia ay lubusang nasira, lalo na sa aming mga kamag-anak. Ang dating matamis niyang ngiti ay napalitan ng pait at pagkakahiwalay. Nabalitaan ko na ang kanyang pamilya mismo ay nagalit sa kanya dahil sa kahihiyang idinulot niya. Si Marco, pagkatapos ng insidente, ay sinubukan akong kausapin.
Nagmakaawa siya, humingi ng tawad, at sinabing hindi niya alam ang lahat ng ginawa ni Sofia. Sinabi niyang nabulag lang siya sa pagmamahal. Nakita ko ang pagsisisi sa kanyang mga mata, pero ang sugat na nilikha niya at ni Sofia ay malalim. Pinatawad ko siya bilang kapatid, pero hindi na kailanman magiging katulad ng dati ang aming relasyon. Hindi ko na kailanman ipagkakatiwala sa kanya ang lahat. Pinili kong panatilihin ang aking distansya. Pagkatapos ng lahat, bumalik ako sa aking buhay. Mas naging matalino ako sa aking mga pinagkakatiwalaan. Mas pinahalagahan ko ang aking sarili at ang aking dignidad. Ang insidenteng iyon ay nagturo sa akin ng matinding aral: hindi lahat ng maganda sa labas ay maganda rin sa loob. At minsan, ang pagtayo para sa sarili mo, kahit masakit, ay ang tanging paraan para makamit ang tunay na katarungan. Ngayon, mas payapa ang aking buhay. Malayo ako sa drama. Ang aking karera ay patuloy na umuunlad, at mas marami akong panahon sa aking sarili at sa mga taong tunay na nagmamahal at sumusuporta sa akin. Ang paghihiganti ko ay hindi tungkol sa pananakit, kundi sa paglalantad ng katotohanan at pagpapakita na may limitasyon ang pagpapaubaya. Ipinakita ko sa kanila na hindi mo pwedeng tapakan ang isang tao at isipin na walang kapalit. Ang buhay ay patas at ang karma ay totoo. At minsan, ikaw mismo ang magiging instrumento ng karma. Alam kong tama ang aking ginawa. Nakakita ako ng kapayapaan sa pagiging tapat sa aking sarili at sa pagiging matapang na ipaglaban ang aking karapatan.